Hello! Kamusta mga kaibigan? Welcome sa aking YouTube channel! Dito sa aking channel ay samot-saring mga paksa ang siyang tinatalakay kung saan nagbabahagi ng mahahalagang impormasyon at kaalaman. At tinitiyak ko sa inyo na may kabuluhan ang bawat video na ina-upload sa channel na ito. Kaya kung ready ka na, tara na at simulan na natin ito! Ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Juan Kabanata 3 talata 18. Ano ang ibig sabihin ng talatang ito para sa ating lahat? Ano ang makabuluhang kahulugan o interpretation ng kapahayagan na ito? Ayon sa siping ito sa Juan 3 talata 16 hanggang 17 na ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pagpapadala niya kay Jesus para sa atin. Sa halip na dumating siya upang humatol sa atin, dumating si Jesus upang iligtas ang sinumang mananampalataya sa Kanya. Binibigyang diin ng talatang ito na may dalawang tanging pagpipilian lamang. Una, ang buhay sa pamamagitan lamang ni Kristo, o ang pangalawa, kamatayan. Ipinapakita ng kasulatan ang isang bukas at puno ng pag-asang pananaw tungkol sa kaligtasan dahil sa pag-ibig ng Diyos. Ngunit, inihahayag din nito ang kabanalan ng Diyos at ang matinding kahihinatnan ng pagtanggi sa Kanya. Ayon sa Biblia, ang bawat tao ay nagkasala ayon sa Roma 3, talata 23. Lahat ay karapat-dapat mawalay sa Diyos ayon sa Roma 6, talata 23. Yaong mga hindi nananampalataya ay hinatulan na sa kasalukuyang panahon. Hinatulan na tayong makasalanan ayon sa Juan 3, talata 19, dahil tayo nga ay may sala. Ngunit dahil sa pag-ibig at pagtitiyaga ng Diyos, ipinagpapaliban niya ang kanyang paghatol, Ikalawang Pedro 3 talata 9, upang mabigyan pa tayo ng pagkakataong mabayaran ni Kristo ang ating kaparusahan. Maliwanag na sinasabi ng Biblia na tayo'y naliligtas sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Kristo ayon sa Roma 10, talata 9 hanggang 10. Tito 3, talata 5. At sa tanging pananampalataya lamang kay Kristo tayo maliligtas ayon sa Juan 14, talata 6. Ang mga hindi nananampalataya kay Kristo ay hindi kailanman makakatagpo ng buhay na walang hanggan ayon sa Juan 3, talata 36, Gawa 4, talata 12. Malinaw at maliwanag ditong pinapahayag na tanging na kay Jesus lamang tayo magkakaroon ng kaligtasan.
Ngunit ako ay nagtataka at nagtatanong sa aking sarili, gayong ganito kaklaro ang sinasabi sa Bibliya, na tanging si Jesus lamang ang may kapangyarihan, ang may kakayahan na magkaloob ng buhay na walang hanggan, pero bakit mayroon pa ring mga katuruan o doktrina ang sumusulpot sa mundo na di umano ay sa pamamagitan daw ng pag-anib sa kanilang relihiyon, ang paggawa daw ng mabuti, ang pagpasok daw sa loob ng gusali ng kanilang simbahan, ang pamamaraan kung paano sila maliligtas? Ang mga ito ay taliwas o sumasalungat sa tamang katuruan ng Bibliya. Ang malungkot nito, bakit naman ito pa ang siya pang pinapakinggan o pinapaniwalaan ng mga tao kaysa sa katuruang si Jesus lamang ang tanging daan, ang buhay at ang katotohanan? Bakit kayo pumapayag na may iba pa maliban pa kay Jesus? Nagbabasa, nagsusuri, o nagsasaliksik po ba kayo ng mga salita ng Diyos sa Bibliya? Nauunawaan o naiintindihan ba ninyong mabuti kung ano yung mga nababasa ninyo sa Bibliya? Ang isa sa mga dahilan kung bakit madaling nalilinlang o naililigaw ng ibang mga pekeng mangangaral o relihiyon ng mga tao ay dahil sa kahinaan o kawalan nila ng matibay na pundasyon ng kanilang paniniwala sa Diyos. Kung alam ng isang tao at pinanghahawakan niyang mabuti ang mga basic core Christian doctrine, ay hindi siya kailanman maluloko ng mga naglipanang bulaang guro, propeta, mangangaral at relihiyon. Ang problema, may mga taong wala namang alam sa salita ng Diyos at kung may alam man siya ay konti lang ang alam niya. Kaya kung mayroon mag-share sa kanya ng ibang katuruan o doktrina na hindi sumasang-ayon sa tamang katuruan sa Bibliya, sa kasamaang palad ay madali siyang napapaniwala dito. Mag-ingat po kayong mabuti sa iba't ibang mga katuruan o doktrina ng iba't ibang mga relihiyon. Kapani paniwala ba para sa inyo na sabi ng iba di umano, si Jesus at si Satanas daw ay magkapatid? Si Michael Archangel daw ay si Jesus? Ang tao daw ay maaaring maging Diyos? Ang tao daw ay maaaring maging anghel? Si Jesus daw ay isang tao lang at nilikha lamang? Pinaniniwalaan ba ninyo ang mga blasphemous o lapastangan na mga katuruan o doktrina na ito? Kung isa kayo sa mga naniniwala sa mga ganitong hindi katanggap-tanggap na mga katuruan, maghunos dili po muna kayo, mag-isip muna ng ilang beses, magsuri o magsaliksik muna kayong mabuti bago pa mahuli ang lahat. Ito lang po ang inyong pakatandaan upang makita o malaman ninyo ang katotohanan. Ang tanging pangalan lamang ni Jesus ang inyong makikita na pinapahayag sa Bibliya at wala nang iba pa.
Isa na itong palatandaan na na kay Jesus lamang talaga nakasalalay ang ating kaligtasan. Kung sino man ang founder o tagapagtatag ng inyong relihiyon, ay hindi ninyo kailanman makikita ang kanilang ngalan sa banal na kasulatan. Ito ang malaking kaibahan nila ni Jesus. Mga kaibigan at ginigiliw kong mga viewers, pakatandaan lang po ninyo na tanging na kay Jesus lamang ang ating kaligtasan at wala nang iba pa. I reject o tanggihan ninyo ang mga katuruan o doktrinang nagtatakwil o lumalapastangan kay Jesus. Maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa ay naging makabuluhan ang bawat minuto na inyong ginugol sa panonood ng video na ito. Bilang pagsuporta po ninyo sa aking YouTube channel, huwag ninyo kalilimutan na pindutin ang like, share at subscribe buttons sa ilalim nitong video. Huwag din po ninyo kalilimutan na panoorin ang iba ko pang mga uploaded videos na narito sa aking YouTube channel. At umaasa din po akong muli tayong magkikita sa lalong madaling panahon para sa aking panibagong worth watching video.